Final yung kalabaw nyo? Ah, ano ba pangalan? Si Bingbong? Ay, ah.
Idol, bigyan mo naman ng magandang ano si Bingbong.
Ah, sige, sige, sige. Ah, kukuha na ko kayo. Teka lang, Dol. Final na, Dol, ang pangalan niyan? Si Onse, mga idol. Final na po ito, mga idol, ng Class B. At ito, mga idol. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Si Bingbong. Yung mabilis yun, mga idol, si Bingbong. <clears throat> At ito, mga idol, yung isa. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Tanyang ba? Tanyang? Tanyag. Si Tanyag, mga idol. Kay Boss Bulig to. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Si Jeremiah. Yan ba yung kay Bossing?
Boss Teming.
Okay, Boss Temeng, mga idol. Idol, ilan laban bago nalo?
Si Idol Teming.
Ilan laban? quinse. quinse.
Hindi pala pumasok.
<laughs> Kinana mo naman si Bossing na gano'n.
Hindi pa.
<laughs>
Hindi pa nakakarga, nalari.
Uh. Final yung kalabaw nyo? Ah, ano ba pangalan? Si Bingbong? Ay, ah.
Idol, bigyan mo naman ng magandang ano si Bingbong.
Ah, sige, sige, sige. Ah, kukuha na ko kayo. Teka lang, Dol. Iniikot na, mga idol. Layo ng pinag-ikutan. Go na yan. Ganda naman ang bakbakan. Napakaganda ng pagkabukas ng kwadra, mga boss, oh. Nagpapantay, nagdidikit. Mukhang nauna si Bingbong, mga idol. Si Bingbong nga nauna. Si Bingbong, mga idol. Naglalag na po ba si Bingbong, mga boss? Si Bingbong, mga idol. Lakas naman pala ni Bingbong, oh. Napakalakas ni Bingbong. Napakalakas. Napakalakas, mga idol. Mukhang naririndi tayo. Bumubunot! Bumubunot, idol! Bumubunot! Si Bingbong! Second si ano? At third si Bulig. Pang lima si Onse. Pang apat pala. Champion, mga idol. <laughs> Kagaling. Kuhanan nga. Lakas, idol. Ito, mga idol, final naman na to ng Class A. Final naman ng Class A, mga idol. Ay, ng Class B pala. Kanina Class C pala yon.
Eto mga idol. Dol na pala yan. Junior Alalay. At ito naman mga idol, si Senyorito. Senyorito. At saka yun mga idol, si Rapido. Rapido, Senyorito, Alalay mga boss. Eto, tingnan natin ang magandang bakbakan mga boss. Final na to ng Class B. Kanina, Class C yun mga boss. Idol, si Speed Star.
Star, kala ko naman five star.
Speed Star. Chong na ba yan, Chong? Pangalan? Ba- Baby Boy? Si Junior Baby Boy. Ito mga idol, final na yan. Laglag.
Sa bata. Sa bata. twenty-eight nga oh. Di sumahod, tumama kayo. Di ba sumahod kayo? Ayan ba? Kung, kung kinuha mo, talo kami oh. Presang pa oh.
Nangangalaglag yung balanggot mga idol. Ang nag-champion, Super Alalay. Sabi, ang talo ko yung kalabaw ko eh. Ewan ko sa kanila. Ha? Dati sa kambing lang magbabarkada yan mga idol. Ngayon sa kalabaw na oh. At nakakuha pa sila mga idol ng kampiyon. Galing. Okay na. <laughs> Idol, hanggang dito lang po yung ating video. Joeboy A I Idol. Bye-bye.